Tara na.
Tara, tara.
Okay. Kung maaga yata kayo ngayon umuwi ah.
Talagang ganun, kuya, umaga naman.
Hindi, minsan kasi parang ano na eh. Maabot na kayo ng alas singko dyan eh.
Ano ba pakialam mo?
Pag may guest pa.
Pag may guest pa.
Oo. Alam, para tayo nagtatawagan sa cellphone.
Ha?
Para tayo nagtatawagan sa cellphone, ah.
Oo. Parang hindi tayo magsisigawan, parang nagbubulungan lang tayo, di ba?
Oo nga eh.
Oo.
Okay pala to.
Oo. Kaya laging hanapin mo yung laging may ganyan.
Wala. First time ko nga lang to eh.
First time ba?
Oo.
Naka-vlog pala ako ha, okay lang?
Okay lang.
Okay lang. Ayan yung camera natin, no?
<laughs>
Kawayan mo yung camera natin. Parang nasakay na rin kita dati eh.
Hindi oh.
Diyan din.
Hindi, baka iba yun.
Ha? O baka kapangalan mo lang din.
Hmm.
Wala bang naghahatid sa'yo dyan?
Wala. Always joyride, joyride.
Always Joyride. Bakit wala?
Ganun talaga, kuya.
Hmm?
Wala, ayaw nila ako ihatid eh.
Kaya inaaway mo kasi kaya walang naghahatid eh.
Hindi, wala talagang maghahatid kahit walang awayin.
Walang awayin. Araw-araw ka talaga joyride.
Hmm.
Pag-uwi lang o
Palagi, papunta.
pati papasok pa ano.
Oo.
Sayang, walang naghatid sundo, mga na libre sana.
Hmm, kilala kong kaliskis mo, oy.
Oo, no?
Oo.
Laki sana ng tipid.
Oo.
Pero alam mo yung Manila Zoo, kuya.
Ah, alam ko yun.
Doon lang tayo.
Doon tayo sa doon tayo sa loob.
Diretso. Huwag dun.
Ah, wag doon.
Mukha pa tayong hayop.
<laughs>
Ba't may ganito ka, kuya?
May?
Ba't may ganito kang ano?
Para hindi nga tayo mahirapan, inanda ko talaga yan para sa'yo yan.
Ay, talaga ba?
Oo. Para hindi tayo mahirapan magkwentuhan.
Swerte ah. Ah, para di ka ma-bored, no?
Oo, lalo na pagka ganito madaling araw.
Ay, ganun.
Oo. Anong status mo ngayon?
Hmm?
Anong status mo ngayon? Single o double na?
Ano, feeling single.
Feeling single.
Ganun. Oo.
Ah, ilan na yung anak?
Hulaan mo.
Mahirap ang mula eh.
Wala, dapat pinanguhula din kayo.
Ha?
Dapat pinanguhula din kayo.
Pag nahulaan ko anong ano?
Mukha na ba akong may anak?
Ha?
Mukha na ba akong may anak?
Kaya nga hirap hulaan eh.
Grabe kayo ah.
<laughs> Ba't mo kasi iniwan sa probinsya? Eh, nagsusulo ka lang pala.
Wala lang, dun, dun na siya.
Doon na siya.
Ako na dito. Umiitim ako dun eh, dito pumuputi.
<laughs> Wala bang Kojek doon?
Meron naman, kaso mainit.
Mainit.
Ah, ako di ko alam taga saan ako eh.
Ah, hindi mo alam kung taga saan ka? Tayo tayo dyan.
Taga Malate na yata ako, one year na, one year mahigit na ako dun. Kawawa ako lagi.
Bakit?
Lagi naiiwan.
<laughs> Ikaw pa, naiiwan?
Oo nga eh. Ako na to eh. Ang bobobo nila.
Eh, <laughs> posible naman yun.
Ayun na nga.
Eh, baka masyado naman kasing ano, mataas yung pinipili mo.
O hindi ako kahit nga walang makain eh.
Okay lang?
Oo.
Baka iwan mo ulit sa probinsya. <laughs> Tayo tayo dyan.
Hindi ako na magmahal.
Bakit?
Anakan ka lang nun.
Sarap-sarap magmahal eh.
Masarap magmahal. Nakakatakot masaktan.
Hindi naman lahat ganun eh.
O hindi ah. Ganun talaga.
Walang katumbas yung saya ng mag, may min, nagmamahal.
Paano masabi?
Nang madami.
Huwag naman madami. Sakit sa ulo yun pag madami.
Sa bagay.
Isa-isa lang.
Dapat may ano din. May reserba. Para pag, nag, pag nag-aaway kayo nung isa, oo.
May parang parang may choice.
Diba? May susuyo sa'yo.
Ah, sana all papasok.
<laughs>
Pwede bang pumasok?
Bawal eh. Hanggang labas lang.
Hanggang labas lang? Hindi, pumasok, papasok sa labas.
Pwede ba yun?
Hmm.
Napaisip tuloy ako.
Ha?
Pwede siguro.
Pwede ba?
Siguro maraming natutuwa dito sa mic na to.
Ha?
Siguro maraming natutuwa sa mic na to.
Marami naman kasi lalo na yung first time lang maka ano niya.
Kaya nga.
Si hindi daw sa tinagal-tagal na daw nila nagsas, nagjo-joyride o kaya nag-angkas, hindi daw sila naka ano pa ng ganyan.
Hmm, ako din.
Kaya pinaghandaan ko talaga yan eh. Alam kong may sakay kita ngayon eh.
Ay. Bakit?
Alam ko may sakay kita ngayon eh.
Wow.
Galing din to doon eh. Kasabayan natin to, di ba?
Hmm?
Itong nauna sa atin, galing din to doon. Kasabayan pa natin yan doon sa Timog eh.
Parang ibang ano yan.
Oo, ibang, ibang ano nga lang.
Hindi ko siya kilala.
Oo, ibang ano.
Masyado siyang maganda.
<laughs> Masyadong maganda ba?
Hmm.
Ha?
Dapat yung mga ganyang magaganda. Naka ano yan, nakakotse dapat yan eh.
Dapat naka-Fortuner yan eh, no?
Oo, ganun.
<laughs> Ganon.
Ako kasi pang joyride lang eh.
Ay.
Pwede nga pang jeep na lang eh.
<laughs>
Kaso walang jeep.
Dito ko na lang sa Joyride pero maisakay kita. Ba't kasi may jowa ka rin doon sa ano para may tagahatid sa'yo eh.
Saan? Sa Malate?
Oh, ay di, oo. Kahit, kahit dyan sa ano, napasukan mo.
Saan?
Kahit just pinapas...
Di sana hinatid na nila ako sinundo.
Hatid na hatid sundo na ba?
Wala nga eh. Masyadong mahal sa pamasahe.
Kaya nga.
At mahal daw yung gas.
Maghanap ka ng tagahatid sundo mo.
So ko yung naka, ano na, naka-aeroplano para mabilis.
<laughs> Ang problema, wala tayong landingan doon eh.
Yun nga.
Matagal ka na just pinapasukan mo?
Um, three months?
Three months?
December yun.
Hmm, hindi, ang dami mo nang naging ano dyan. Ha?
Wala ah. Di naman ako yung pinaka-sikat dyan. Ako yung pinaka, ano, pinaka hindi sikat.
Hindi sikat ba? Posible naman yun.
Gaganda nila. Siguro ako yung nasa lowest part ng ganun.
Ba't yung cellphone mo kayo na hindi matawagan?
Ganun talaga to.
Ha? May tupak ba?
Oh, mana sa akin.
Sabi ko patay, nasa loob pa yata to. Baka hindi, ano, walang signal sa loob.
Kanina pa nga ako dun sa labas eh.
Kasi lumapit ka sa akin eh.
Na kasi akong low.
Pero dapat matawagan yun.
Ano, ano to? Hirap explain. Basta, naka-do not disturb siya.
Ayun lang. Hindi talaga matawagan yun.
Kaya lahat ng joyride dyan, naka, ano yung mga sa text. Punong-puno na nga ng number ng joyride tong ano ko eh.
<laughs> Joyride lang ba?
Oo, oo. Walang, walang ano dito.
Wala, walang iba.
Kaya nagsisave ng ano, tamad ako mag ano eh, magpa-load sa SIM.
Lapit-lapit na tayo. Saan maganda lumiko? Sa kanan, kaliwa?
Diretso pa.
Diretso pa. Kaya mo lumiko sa kanan?
Kanan. Pwede ba dyan?
Hmm.
Pwede naman.
Hindi, joke lang, joke lang yun. Mapapalayo tayo. <laughs> Malapit na tayo.
Hmm, malapit na sa katotohanan.
Malapit na katotohanan. Ito yung masakit na katotohanan. Alam mo kung bakit?
Bakit?
Ngayon lang tayo nagsama, maghiwalay tayo kaagad eh.
<laughs>
<laughs>
Mm, ang ano mo kuya ha?
Bakit? Ano?
May naalala ko sa mga ganyan. Ayoko ng ganyan.
Ah, <laughs> mayroon ba?
Oo, meron. Walang forever.
Walang
Tapos, kanan dyan.
kanan tayo dito.
Ayan, ayan. Ito, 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 ito.
Ay, dito, dito.
Kanan. Kanan. Yan.
Dito ako madalas eh.
Tapos saan tayo kaliwa tayo?
Diretso lang.
Ah, di, hindi tayo kakaliwa.
La- ah, lalagpas ka siyempre.
Aka- akala ko kakaliwa tayo eh.
<laughs>
Pwede bang kumaliwa?
Bawal mangaliwa.
Bawal mangaliwa.
Diyan sa may yellow na yan.
May yelo na to, papasok tayo.
Yan. Hindi, sa labas lang siyempre.
Ah, hindi. Ah, sa labas lang tayo papa. Akala ko papasok tayo eh.
Ang kulit. Ah, ah. Kuya, palis ako ng mic mo.
Ayan. Ayan, baka may batiin ka dyan, sabihin mo na. Ha?
May barya ka.
Barya, magkano ba? one K. Tingnan ko kung abot ha. Parang hindi yata abot kaya nagpagasa ko kanina. Hmm.